Idol, ito yung ating nahuli. Apat lang. Linis na. Oh, may hito tayo mga idol. Oh, mga idol. Tapos, lagay natin yung hito muna. Yun mga ka-idol. Bali, luto na mga ka-idol. Oh. Oh. Yo, what's up mga ka-idol? Magandang, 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 magandang hapon sa inyong lahat dyan mga ka-idol ko. Bale, nakarating na tayo dito mga ka-idol. Ang bilis natin nakarating mga ka-idol, no? Hindi pa sumapit yung dilim, pero papasapit na mga ka-idol, no? Dahil yun mga idol, bilis natin dumating, may kilala man tayo mga ka-idol. Kaibigan natin mga ka-idol ha. Hindi lang ako nag-ungka mga ka-idol. May nakasakay tayo mga ka-idol. Papunta siya sa kanyang lola. Tapos namatay yung kanyang lola, yun. Condolence pala sa kaibigan ko kanina, nasakyan ko. Na yan mga idol. Bali meron na tayo, dali-dali ako mga idol. Nagpalit ako ng damit kay naglakad pa man tayo mga idol. Paglakad natin, basa, basa ba? Basa sa pawis mga idol. Tapos nadaanan tayo sa ating kaibigan, yun. Nakasakay ako. Papunta siya sa kanyang lola. Tapos na wa na kanang nailibing na mga idol ba yung kanyang lola. Yun, nakikiramay po ako. Kaibigan, kaibigan, salamat sa paghatid do lang hanggang do lang sa kanyang lola. Mga idol, hinatid tayo. Malapit-lapit na sa atin yun. Doon lang doon banda. Tapos naglakad na ako kasi pumunta siya sa kanyang doon sa bahay ng kanyang lola. Yun, baka sakali, <laughs> baka may gagawin sabi sa kanya, dito lang ka, amigo ha. Sa Bisaya pa, dire lang ka amigo kay madto pa ko sa akong lola. Yun. Mga idol, ito yung ating nahuli, apat lang. Maraming salamat sa lahat ng nakapindot nun ha. Yung ating in-upload na fishing adventure tayo. Ito yun oh, linis na. Oh, may hito tayo mga idol. Oh. Ang laki yan yung hito natin oh. Linis na yan. Oh, tsaka ito. Swerte tayo mga idol. Nakadawi pa tayo yung hito mga idol. Oh, ayan. Oh, ayan. Okay na mga idol. Tapos, lagay natin yung hito muna. Okay. Tapos, sunod natin to. Ito din. Ayan mga idol oh. Bilisan na natin mga idol. Habang hindi pa madilim no. Kay maabutan naman tayo pag mukbang nito. Madilim na mga idol. Yan. Ayan mga idol. Ayan mga idol. Pagluto na yan mga idol. Yo, ready to eat, ready to fight, ready to mukbang mga idol. Kay gutom mga idol. Eh, hindi ako nang tanghali kanina mga idol. Kay tanghali naman yung ko mga idol. Malapit na magtanghali yung ating kainan sa umaga mga idol ba. Yon, kaya hindi na lang ako kumain sa tanghali mga idol. No? Kita-kits na lang tayo mga idol ha sa ating kain pagluto na to. Pagluto na yan ay ready to eat na tayo mga idol no. No? Sabay niyo ako mga idol, no? Mamaya. So yun. Ha? Kay lutuin ko pa man to. Agore. <laughs> Nakatali tayong hito mga idol. Yo mga idol, mamaya.
Yun mga ka-idol! Bali, luto na mga ka-idol oh. Oh, oh, di ba? Oh, hito. Hito, saka tatlong tilapia mga idol. So simulan na natin mga idol habang hindi pa padilim, hindi pa kuwan ba, maliwanag pa mga idol ba, no? Ay, nagpapasalamat ako sa kaibigan ko mga ka-idol. Kay nadaan naman tayo mga ka-idol. Yun, maraming salamat sa kaibigan natin dyan. Yun. Condolence, condolence sa iyo kaibigan. Nakikiramay ako. Ah. Ah. Tukoy dito. Diyan tukoy mga idol. Bali, nilagyan ko na pala yung kanyang ko mga idol ba kay always mga idol. No. To. Ito sa kanya mga idol oh. Dito ka oh. Ito. Diyan ka. Yon, sa lahat ng mga solid nating supporters dyan, silent viewers, sa mga OFW na nakasubaybay nitong channel na ito. Yon, kain tayo. Kain tayo sa lahat, mga idol. Ayan oh, hito mga idol oh. Swerte natin mga idol ay. Nakakuha tayo mga idol ba? Naka-jackpot tayo ng hito mga idol oh. Miss ko na to mga idol. Inihaw to mga idol. Inihaw na hito at tilapia. Sunog mga idol, sunog. Pero yung laman niya, hindi sunog. Yan. Sarap mga idol eh. Ito.
Tagaktak yung paos mga idol pagkasama natin yung sili mga idol ba, no? Sa kain. Yung paos din sa ilong, no? Pampagana ng kain to mga idol eh. Yung sili natin ba? <laughs> Saya ko mga idol eh. Kay Bihira naman to mahuli natin sa pamingwit natin mga idol. Itong hito mga idol ba? No? Tukoy. Saan si Tukoy? Nagtampo yun mga idol kaya hindi natin sinama mga idol. Nagtampo yun. Kaya pagdating ko, hindi gumaganyan-ganyan. Sulubong yan sa akin eh. No? Nagtampo. Malayo kasi mga idol. Malayo, super layo eh. Tapos, kung basama natin, baka mapaaway pa yan kay bawat lakad natin, merong mga maaso malalaki. Kaya hindi na sinama, no? Nawala si Tukoy. Tampo yata yun mga idol. No. Kakain lang yan. Kaya, pag wala na tayo dito, kakain yan. Yan, wala siya eh. Wala din dito. Ay, dito pa lang ko. <laughs> Nakaganyan mga idol. Ganyan yung kanya, nakaganyan. No? <laughs> Nagtampo mga idol eh. Yan oh. Maya ko na pakita sa inyo eh. Kumain ba? Nandito lang siya sa ating likuran. Ha? Concentrate lang tayo sa kain. Sabay niyo ako mga idol. Sarap yung ulam natin eh. Hito ba? Ito kayo. Hito yan. O, sa'yo nga to, itong ulo. Ulo. Okay. Kainin mo yan. Ayaw mo? Bakit? Why? Bakit? Why? Bakit? Bakit ayaw mo? Ayaw nyo kumain mga idol. Sampo. Sampo. Ito, bigyan natin to. Oh, sa'yo yan. Kain ka dyan. Kakain niya mga tukoy. Ah, tukoy. <laughs> Oh, si Tukoy kakain yan. Ano ba naman to? Bilisan natin. Maliwanag pa mga idol. Sabay niyo ako mga idol. Sabay niyo ako kain ba? Ano ba naman to? Puro daldal si idol. Eh, kain na nga tayo.
Kay mamaya shout out tayo pag makita pa. No? Sarap. Tulo yung sipon eh. Yung pawis sa ilong ba? Ay, sorry mga kadol. Nabanggit tuloy ko. Sorry sa lahat ng kumakain dyan ha. Yung pawis ng ating ilong ba? Sarap mga idol. Masim-asim ba? No? Masim-asim. Lalo, lalo tayo pupugi nito. Agor. <coughs> Excuse me po. <coughs> Ah, huh. Inom ko tubig be. Sinubong yung anghang. Kain na nga tayo eh. Puro dada salita ni Idol Jeff eh. No? Kasi tayo kain. Dami, dami kasi yung kuan mga idol. Ayan, buto ba? Kunin natin to. Uy, kain ka dyan ba? Sayang nga na to. Sayang, eh. Ano yan?